This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Mapagpalang araw, my dear brothers and sisters, ngayong araw na to, ating pag-aralan sa Mosias chapter one to three nitong April twenty-two hanggang April twenty-eight. Puspos ng pag-ibig sa Diyos at sa lahat ng tao. Sa pamamagitan ng halimbawang ipinakita ni Haring Benjamin, natutunan natin ang kahalagahan ng pagiging isang lingkod na lider. Sa halip na isiping dapat siyang sambahin ng kanyang mga tao at maghari ng may kapangyarihan, ipinakita niya ang halimbawa ng kababaang loob at pagmamahal sa pamamagitan ng paglilingkod sa kanila. Binigyan niya ang lahat ng kanyang kakayahan at lakas upang paglingkuran ang kanyang mga tao na nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa kanilang kapakanan at pag-unawa sa kanilang mga pangangailangan. Sa ganitong paraan, nagdulot siya ng inspirasyon at pagmamahal sa kanyang mga nasasakupan na nagtuturo sa kanila ng tamang pamamaraan ng pamumuno at paglilingkod. Ang pagturo ni Haring Benjamin sa kanyang mga tao na sambahin ang Panginoon sa langit na si Jesucristo ay nagpapakita ng kanyang matinding pananampalataya at pagtitiwala sa plano ng Panginoon para sa kanila. Sa halip na ituring ang kanyang sarili bilang sentro ng kapangyarihan at katanyagan, itinuro niya sa kanyang mga nasasakupan na hanapin at sambahin ang isang mas mataas na kapangyarihan na nanggaling sa Diyos. Ipinakita niya ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Panginoon at ang pag-unawa sa kanyang plano ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. Sa ganitong paraan, naglingkod si Haring Benjamin bilang isang mapagkumbabang lider na nagtuturo sa kanyang mga tao ng tamang landas upang makamit ang tunay na kaligayahan at kapayapaan sa pamamagitan ng pananampalataya.
Kapag naglilingkod ako sa iba, naglilingkod din ako sa Diyos. Sa Mosias chapter two verse eleven, Kundi ako ay katulad din ng inyong sarili, saklaw ng lahat ng uri ng mga sakit sa katawan at isipan. Gayunman, ako ay pinili ng mga taong ito at itinalaga ng aking ama. At pinahintulutan ng kamay ng Panginoon na ako ay maging isang pinuno at isang hari sa mga taong ito. At inaruga at pinangalagaan ng kanyang walang hanggang kapantay na kapangyarihan upang paglingkuran kayo ng buo kong kakayahan, pag-iisip at lakas na ipinagkaloob sa akin ng Panginoon. Kung tinanong ko si Haring Benjamin kung bakit siya naglingkod ng buong kakayahan, pag-iisip at lakas, malamang na sasabihin niya na ito ay dahil sa kanyang pagmamahal at pag-alala sa kanyang mga nasasakupan. Marahil, ipapaliwanag niya na ang paglilingkod ay hindi lamang tungkol sa pagiging isang leader, kundi higit sa lahat ay tungkol sa pagmamahal at pag-aalaga sa mga taong pinaglilingkuran. Sasabihin niya na ang kanyang pangunahing layunin ay mapabuti ang kalagayan at kapakanan ng kanyang mga tao at upang maisakatuparan ito, kailangan niyang ibuhos ang lahat ng kanyang kakayahan at lakas. Bukod dito, maaaring sabihin ni Haring Benjamin na ang paglilingkod sa buong kakayahan ay isang tungkulin na kanyang tinanggap mula sa Diyos. Ipapaliwanag niya na ang Panginoon ang nagkaloob sa kanya ng mga kakayahan at lakas upang magampanan ang kanyang tungkulin bilang leader at lingkod. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng lahat ng kanyang kakayahan, pag-iisip at lakas sa paglilingkod, ipinapakita ni Haring Benjamin ang kanyang pasasalamat at pagpapahalaga sa biyayang ibinigay sa kanya ng Panginoon. Ang mga aral na ito na itinuro ni Haring Benjamin sa Mosias chapter two verse ten to twenty-six ay nagbibigay ng malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng paglilingkod sa mas makabuluhang paraan. Isa sa mga pangunahing aral na itinuro niya ay ang konsepto ng mapagkawanggawa at walang hanggang pagmamahal. Sa kanyang pagtuturo, ipinakita ni Haring Benjamin na ang tunay na layunin ng paglilingkod ay hindi lamang ang pagtugon sa mga pangunahing pangangailangan ng iba, kundi ang pagmamalasakit sa kanilang kalagayan at kapakanan.
Binigyan diin niya na ang paglilingkod ay dapat na manggaling sa pusong puno ng pagmamahal at pag-aalay ng sarili at hindi lamang dahil sa takot o obligasyon. Bukod dito, ipinapakita rin ni Haring Benjamin ang halaga ng pagiging mapagbigay at mapagkumbaba sa paglilingkod. Sa pamamagitan ng kanyang sariling halimbawa, ipinakita niya na ang isang lider ay dapat maging humahawak ng kapangyarihan at kayamanan sa isang mapanagutang paraan na hindi ito ginagamit para sa sariling kapakinabangan, kundi upang mapabuti ang kalagayan ng iba. Binibigyan diin niya ang kahalagahan ng pagbibigay ng sarili sa pamamagitan ng paglilingkod na naglalayong lumikha ng isang lipunan na pinapangunahan ng pagmamahal, katarungan at kagandahang loob. Sa kabuuan, ang mga aral na itinuro ni Haring Benjamin ay naghihikayat sa akin na paglingkuran ang iba sa mas makabuluhang paraan sa pamamagitan ng pagmamalasakit, pagkakawanggawa at pagiging mapagbigay at mapagkumbaba sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Ang kabuluhan na malaman na kapag naglilingkod ako sa ibang tao, ay naglilingkod din ako sa Diyos, ay nagbibigay sa akin ng pag-unawa na ang bawat kilos ng kabutihan at pagmamahal sa kapwa ay may mataas na espiritual na kahulugan at kabuluhan. Sa pamamagitan ng aking paglilingkod sa kapwa, ako ay nagpapakita ng pag-ibig at pagsunod sa mga aral ni Kristo na nagtuturo sa atin na mahalin ang ating kapwa tulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. Ang paglilingkod sa iba ay nagpapakita rin ng aking debosyon at pagsunod sa mga utos ng Diyos na nagtuturo sa akin na ang tunay na pagsamba ay hindi lamang sa pamamagitan ng panalangin at pagsamba sa simbahan, kundi sa pamamagitan rin ng paglilingkod sa kapwa. Sa pamamagitan ng pag-unawa na ang aking paglilingkod sa iba ay naglilingkod din sa Diyos, ako ay nahahamon na maging mas maalalahanin, mapagkumbaba at mapagbigay sa aking mga gawa at kilos.
Ito ay nagbibigay sa akin ng inspirasyon at motibasyon upang magbigay ng aking sarili ng buong puso at kaluluwa sa pagtulong at pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa ganitong paraan, ang bawat kilos ng paglilingkod ay nagiging isang aktong espiritual na pagsamba at pagtanggap sa biyayang galing sa Diyos. Maraming mga hamon at hadlang ang maaaring dumating sa ating paglilingkod sa iba. Ngunit ang ilang mga katotohanang itinuro ni Haring Benjamin ay maaaring makatulong sa atin na madaig ang mga hamon na ito. Isa sa mga katotohanang itinuro ni Haring Benjamin ay ang kahalagahan ng paglilingkod sa iba bilang pagtupad sa kagustuhan ng Diyos. Ang pag-unawa sa layunin at kahalagahan ng paglilingkod ay maaaring magbigay sa atin ng inspirasyon at determinasyon upang harapin at madaig ang anumang hamon na makakaharap natin. Binigyan diin ni Haring Benjamin na ang lahat ng ating mga kakayahan at lakas ay mula sa Diyos. Ang pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos at sa kanyang tulong ay maaaring magbigay sa atin ng lakas at kumpiyansa upang harapin ang mga hamon sa paglilingkod. Isa pang aral na maaari nating matutunan mula kay Haring Benjamin ay ang kahalagahan ng pagmamalasakit at pag-alala sa kapakanan ng iba. Kapag mayroon tayong tunay na pagmamahal sa ating kapwa, mas magiging handa tayong harapin ang mga hamon at pagsubok na mayroon tayo. Sa Mosias chapter two verse seventeen, At dinggin, sinasabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang inyong matamo ang karunungan, upang inyong malaman na kung kayo ay nasa paglilingkod sa inyong kapwa-tao, kayo ay nasa paglilingkod lamang ng inyong Diyos. Sa Mosias chapter two verse seventeen ay nagpapakita ng kahalagahan ng paglilingkod sa isa't isa bilang pagsunod sa kagustuhan ng Diyos. Sa talatang ito, itinuturo ni Haring Benjamin na ang paglilingkod sa kapwa ay isang paraan ng pagsamba sa Diyos. Binibigyan diin niya na kapag naglilingkod tayo sa isa't isa, naglilingkod tayo sa Diyos mismo.
Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagmamahal at pag-aalaga sa kapwa, na kinikilala ang bawat isa bilang anak ng Diyos at bahagi ng kanyang plano. Sa pamamagitan ng paglilingkod sa isa't isa, ipinapakita natin ang ating pag-ibig at pagsunod sa Diyos na nagdudulot ng kagalakan at pagpapala sa ating buhay. Sa pamamagitan ng talatang ito, mahalaga na ituro sa ating mga anak ang konsepto ng paglilingkod sa isa't isa bilang pagsunod sa kagustuhan ng Diyos. Maaaring magkaroon sila ng mas malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng pagmamalasakit at pagtulong sa iba kapag naunawaan nila na ito ay isang paraan ng pagsamba at pagsunod sa Diyos. Sa pamamagitan ng pagtuturo ng ganitong konsepto sa ating mga anak, nagbibigay tayo sa kanila ng mga halimbawa at gabay sa paglago ng kanilang espiritualidad at pag-unlad bilang mga disipulo ni Kristo. Ang pangako na tutulungan tayo ni Jesucristo na maging higit na katulad niya ay isang malaking hamon at pagpapala sa pamamagitan ng ating pananampalataya at pagsunod sa kanyang mga aral at halimbawa. Maaari nating maabot ang ating layunin na maging katulad niya. Isang mahalagang bahagi ng pagiging katulad ni Jesus ay ang pagpakumbaba, pagmamahal sa kapwa, at pagiging mapagkawang-gawa. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng ganitong mga katangian sa ating buhay araw-araw, nagsisilbing mga hakbang ito patungo sa pagiging higit na katulad niya. Mahalaga rin na patuloy tayong humingi ng tulong at gabay mula sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pagbabasa ng banal na kasulatan. Sa paglalapit sa Kanya ng may pananampalataya at katapatan, patuloy tayong magkakaroon ng pagpapala at paggabay mula sa Kanya patungo sa paglago at pag-unlad ng ating espiritual na buhay. Sa bawat araw, may pagkakataon tayong magpakita ng pagiging katulad ni Jesus sa pamamagitan ng ating mga kilos, salita, at pagmamahal sa kapwa. Ang pagtitiwala sa Kanya at ang pagpapatibay ng ating ugnayan sa Kanya ay magbibigay sa atin ng lakas at inspirasyon upang tuparin ang Kanyang hangarin para sa atin.
Ang pahayag na puspos ng pag-ibig sa Diyos at sa lahat ng tao ay nagpapakita ng isang mahalagang prinsipyo sa Kristyanismo na itinuro rin ni Jesus. Ito ay nagpapahiwatig ng pagiging bukas at mapagmahal sa lahat ng tao, anuman ang kanilang katayuan sa buhay, pananampalataya o kultura. Ang pag-ibig sa Diyos ay naglalarawan ng isang matapat na pagsamba at pagsunod sa kanyang mga utos, pati na rin ang pagtitiwala at pananampalataya sa kanyang mga pangako at plano para sa atin. Kapag tayo ay puspos ng pag-ibig sa Diyos, ito ay nagbubunga ng pagiging mapagkawang-gawa, mapagpatawad at mapagmahal sa kapwa. Ang pag-ibig sa lahat ng tao ay nagpapakita ng respeto, pagpapahalaga at pag-unawa sa kanilang mga damdamin at pangangailangan. Sa pagiging puspos ng pag-ibig sa Diyos at sa lahat ng tao, nagiging posible ang paglikha ng isang komunidad na naglalayong magdala ng kapayapaan, pagkakaisa at kabutihan sa mundo. Ito ay hindi lamang isang salita o konsepto, kundi isang landas ng buhay na magdudulot ng kagalakan at kabuluhan sa ating sarili at sa iba. Ang sakripisyo ni Jesucristo sa krus bilang bagong bayad para sa ating mga kasalanan ay pinakamalaking halimbawa ng pagmamahal at paglilingkod sa atin. Sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, ipinakita niya ang kanyang walang hanggang pagmamahal at biyayang walang kasing halaga para sa atin. Ipinakita niya ang lubos na sakripisyo at pag-aalay ng kanyang buhay para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Patunay na siya ay puspos ng pagmamahal at paglilingkod sa atin. Sa parehong paraan, ang ating Ama sa Langit ay nagpapakita rin ng walang hanggang pagmamahal at paglilingkod sa pamamagitan ng kanyang mga biyaya, patnubay at pagmamahal sa atin. Ang kanyang pagpaparusa ay hindi lamang nagpapakita ng kanyang katarungan, kundi higit sa lahat, nagpapakita rin ito ng kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng pagbibigay sa atin ng pagkakataon na magbagong buhay at magbalik loob sa Kanya.
Sa pamamagitan ng mga halimbawa ng pagmamahal at paglilingkod na ipinakita sa atin ng Panginoong Hesus at ng Ama sa Langit, tayo ay tinutulak na maging tulad nila sa ating sariling buhay. Ang pag-unawa sa kanilang walang hanggang pagmamahal at paglilingkod ay nagtuturo sa atin ng halaga ng pagpapatawad, kababaang loob, at pagkakawang gawa sa kapwa. Ito ay nagpapalakas sa atin upang maging mas mabuting mga alagad ni Kristo at mas maunawaan ang kabutihan at kapatawaran ng ating Ama sa Langit. My dear brothers and sisters, alam ko po na mahal tayo ng ating Ama sa Langit. Na ito po ay aking iniiwan sa pangalan ng kanyang anak na si Jesucristo. Amen.